Nagpakilig ng bongga ang DonBelle dahil na-interview sila. May binunyag na naman ang dalawa. Dahil natanong kung nagluluto ba si Belle Mariano at ang sagot niya ay, I can cook, at nag-agree naman si Donny Pangilinan. Dahil mukhang he's into her pa ay pinagluluto na ni Belle si Donny dahil sabi nga ni Donny ay meron pang utang na luto si Belle sa kanya na pesto. At natanong kung bibili din ng sports car si Belle Mariano at ang sagot naman ni Donny ay hindi kasi hindi naman nagda-drive si Belle Mariano dahil pag daw ito ay nakasakay ay natutulog sa car. Alam na alam talaga ni Donny. Malay natin pag sinusundo or inahatid ni Donny ay natutulog si Belle. Magjowa na magjowa ang galawan dahil sa kanilang photoshoot ay magka-holding hands pa rin sila. Sabi nga sa picture na ito ay hindi si Bingo at Caroline to, kundi si Donny at Belle.